Yan, nagre-re-ice na sila, ibabiyahe na. Dito na. Sa magandang gabi sa mga taga-subaybay natin. Narito ako ngayon sa Port Dinahican at tinitingnan natin, tinicheck natin kung ano yung pamamaraan ng kanilang pagbababa dito sa kanilang sa port. At may mga dumating na pangulong at ngayon ay nagbababa ng mga isda. Kanina po nagtanong tayo sa pag-ikot natin dito sa Fishport. Nagtanong tayo ng mga presyo ng isda. Kanina ang presyo po ng tulingan ay umaabot po ng 80 pesos per kilo. Pero ito ay medyo medyo matagal na. Yung sariwa po ay umaabot po ng 100 pesos per kilo. At ganyan po yung bukawi nila ay umaabot ng 140 per kilo. At ang kanilang tambakol o tuna na slice na, yung laman ang kilo ay 250 at ang yung ulo ay 200, ulo 250, ang laman 280. At doon pa po sa ibang mga, ang galunggong nila ay umaabot sa 170. 170. Ang kanilang yellowfin, kanina sa ating pinakita ko ay umaabot ng 100 per kilo. Pero sa kasalukuyan, tuloy-tuloy na nagre-re-ice ang mga nandito para din po ibiyahe. Mula po dito sa bayan ng Infanta, dinadala po ito sa bahagi po ng Navotas at gayon din sa Malabon. Mamaya po, antabayanan pa rin natin kung ano nga ba yung kung may makikita tayo na iba pang mga malalaking tuna. At yun, kanina nakita ko ay nakarealize na rin yung mga tuna na kung saan ay ibabiyahe na rin po ito. Yan po. At ito po ang update mula po dito sa Barangay Dinahican, Infanta, Quezon.
Narito ako ngayon sa Fishport ng Dinahican. At titingin tayo ng mga isda.
Huli-huli lang po puso mo. Ngayon-ngayon lang yan.
Ito yung kanilang. Magkano po ang kilo ng sa tulingan?
Kano po?
80 daw. 80. Tingin pa rin doon. Ma'am, excuse. Magkano po sa talakitok? 240. At ito naman yung bukawil. Sa ganito po, sa bukawil.
Buto. Tingnan mo sa galunggong. Tingnan mo sa galunggong.
Dito sa ganito.
Hindi naman yung galunggong.
Yan, tingin pa rin po tayo dito. Magkano po ang kilo sa galunggong?
Kano dito?
Magkano po ang kilo?
170, sir.
170. Ito po ay tuna.
Kalaki.
Kuya, sa ganito, sa tuna.
280 po ang laman, boss. 250 po ang ulo.
280, 250.
Ito, panga, sir. Masarap ito. Part na to.
Baka ng pagkakapalangan eh.
Ay, panga po ito eh.
Ah, pansin.
Hindi, prito na po yan.
Ito po hindi malaki, sir. Manipis po ito.
Ah, manipis lang din. Sige po. Check natin doon.
Ayan, sir. 120 lang doon.
120, sir.
120 raw ang kilo ng ganito.
120 rin dito. Dito ay 100. Ito ay 170.
At tayo naghihintay ng pagbababa ng isda pero sa kasalukuyan ay wala. Dito tayo. Kaya naglalaro lang dito ang isda. Sa pirit ay 80 pesos. Doon na lang tayo mag-live. Sige, sige, sige. Sunod ka dito ah. Ito yung tuna. Kaya wala na. Nagre-ice na sila kaya hindi natin makikita kung